Hi guys, what's up, what's up? Welcome to my YouTube channel, Beverly Layug. For today's video guys ay pupunta kami sa PGH. Ayan, alas 12 na madaling araw ngayon guys. Ngayon namin naisipan pumunta guys dahil sabi nga marami nga daw pila, mahaba nga daw yung pila sa PGH. Wala namang may sakit sa amin guys. Pupunta lang kami doon guys para ipalista si Sanya sa DepEd. Yun yung mga nagche-check guys sa mga baby na may mga autism guys. Dahil nga sabi nga nila libre nga daw sa PGH magpa-check up ng mga may autism guys. Ayan, dali-dali kami yung pumunta doon, inasikaso namin kaagad para nga magkaroon ng record si Sanya sa doktor. Dahil ang last na check up ni Sanya guys sa DepEd ay 3 years old pa siya guys. Eh 5 years old na siya ngayon. Kailangan na namin siyang ipa-check up ulit para malaman namin guys ang findings ulit ng doktor sa kanya kung ano ba talaga ang next step namin para kay Sanya. Dahil gusto na namin ipa-speech si Sanya guys. Gusto namin itanong guys sa DepEd kung pwede na namin ipa-speech si Sanya para matuto naman mas magsalita na si Sanya. Dahil mahal talaga ang magpa-DepEd guys, magpa-check up sa doktor na mga may autism guys. Halos 5.5 na ngayon ata guys ang rate po nila. Kaya nag-ano na talaga kami guys, nagsapalaran na kami pumunta sa PGH para mag-inquire guys ng doktor doon sa PGH ng mga may autism po, katulad po ni Sanya. Umuulan pa that time guys. Ayan, nasa PGH na kami niyan guys. Wala kaming ka-idea kung paano mag-inquire dyan. So ayun na nga guys, pumasok na nga kami dyan at nagtanong kami sa guard kung saan kami pwede mag-inquire ng DepEd na doktor. At tinuro kami ng guard guys sa ER. Pumunta kami sa ER guys, nakita namin na ang daming nakapilang mga pasyente. Natakot kami guys. Kaya umatras kami guys dahil takot talaga ako sa mga ganun guys na may makikita akong mga pasyente na may mga sugat, may mga ano, ganyan-ganyan, may mga dugo. Gusto kasi namin kuhanan ng PWD card si Sanya guys, kaya namin gusto ipa-check up ulit siya sa doktor kasi isa yun sa requirements. May nakukuha rin daw financial assistant din daw sa DSWD yung katulad ni Sanya guys. Pero yun daw yung isa sa requirements din yung result sa doktor. Mag-ipon na lang talaga kami, bahala na talaga. <laughs> Kasi nakakatakot talaga guys, takot, takot na takot ako makakita ng mga ganun guys. So, ang naisipan na lang namin, nagutom na kami guys sa biyahe namin, naisipan na lang namin pumunta dito sa Diwata Pares. Wow! Kakain kami dito guys, ito try namin kumain dito sa Diwata Pares guys.
Nagutom lang kami sa gala namin guys. Naging gala tuloy yung ano namin. Naging date tuloy. Nag-date tuloy kami di oras ng asawa ko dito sa Diwata Pares. Nakakatawa na lang talaga ang mga nangyari. <laughs> So ayun na nga guys, umorder na nga kami ng pagkain guys. Ang in-order ko ay Diwata Pares Overload at sa asawa ko naman ay yung Diwata Chicken, fried chicken.
Ha?
Ayan lang in-order namin guys, dalawa lang naman kami. Sakto din yung pagkain namin dyan guys dahil umulan na malakas. Alauna na pala na madaling araw that time guys. Pero ang dami pa rin ng tao dyan sa Diwata Pares. Grabe, ang daming kumakain pa rin sa Diwata Pares. Ayan, nakita namin si Diwata dyan guys pero hindi namin pinansin. Ano siya? Artista. <laughs> So, ayan guys, kain tayo.
Dapat inasal yung in-order mo, Al. Inasal. Mga tao. Ayun o, dyan o, yung kuha na lagayan sabaw. Gayahin mo na. <laughs>
Nasungitan lang ako sa mga staff ni Diwata guys dahil yung asawa ko nga na pumila tapos nagtanong kung saan yung lagayan ng sabaw. Tapos sabi ba naman niya sa asawa ko, ayun o, doon nakalagay o, gayahin mo yung nasa likod, ay gayahin mo sila. Tama ba yun? Hindi na lang niya tinuro yung lagayan ng sabaw. Dapat tinuro na lang, doon po sir, oh, doon po kinukuha. Hindi wag sabi pa siya na, gayahin mo na lang sila. Diba? Wala lang. <laughs> Hawa-hawa ata. <laughs>
Panis na yung sibuyas.
Ang masasabi ko lang dyan guys sa Diwata Pares Overload ay puro bulaklak guys. Ang konti lang ng baboy guys, ang konti lang ng laman. Puro bulaklak na siya guys, kaya ang mura pala. Pero yung lasa guys, masarap talaga siya. Masarap yung lasa ng Diwata Pares talaga. Kahit yung Diwata Fried Chicken niya ay masarap din guys.
Unlimited ba yung soft drinks?
Doon lang ako nabitin guys sa laman ng Diwata Pares Overload niya. Puro bulaklak.
Ito mang inasal tayo. Magkano yung inasal? 165. Sarap ng pares na. Sarap.
Pare.
Ilan natin sa mami? Ganito. Ito lang may chicharong bulaklak. Na ano ata siya yung mami?
Mami? Kanin ko pa? Ano ito, bulaklak? Sarap, sarap, sarap pa. Wala yung karne. Konti lang.
Ubos na. Ito.
Sarap sarap kumain, no? Yung sinusobra yung pagkain ko. Hindi naman open naman, ah. Di ba?
Kaya
Mga
parang hindi ko nababawasan yung kanin.
Ano pa siya paano eh? Paano ko buffet?
Ikaw may ulam. Ay, sa'yo na itong kanin ko. Kakain ko lang bigas eh. Sarap niyan, bulaklak kasi mura lang bulaklak.
So ayun guys, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa mga nanood ng aking walang kwentang video ngayon guys. Ayan, another one, ano naman, walang kwentang video na naman. Dahil wala na naman kami napala sa aming lakad. Pero meron naman kasi nabusog kami. <laughs> Thank you for watching guys. Ingat kayo palagi. God bless.